Welcome sa Untold Files, kung saan kukwentuhan ko kayo ng mga storya ng totoong buhay. At kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng topic, ay nasa tamang channel ka. Hit like and subscribe dahil malaking tulong po para lumago ang channel na ito. Ating tunghayan ang kwento ng isang ginang na labis-labis ang sakripisyo para sa kanyang pamilya. Siya si Rowena Zacarias Conda, at sa isang iglap ay binawian ito ng buhay sa kamay mismo ng kanyang pinagkatiwalaan at minahal na mister. Magsisimula ang ating storya sa lugar ng San Jose del Monte, Bulacan, sa bayan ng Norzagaray. April 26, 2022, nang makatanggap ng missing person report ang Norzagaray Police Headquarters. Iniulat na si Rowena Conda ay naglayas at hindi pa umuwi o bumalik sa kanilang bahay simula pa April 15, 2022. Pero makalipas ang report na iyon, ay matatagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Rowena sa likod ng kanilang tinitirahan na nakabaon sa mababaw na hukay. Ang nawawalang si Rowena ay hindi na missing person, kundi biktima ng isang foul play. Kung bakit siya nasawi at kung ano ang motibo ay babalikan natin ang kanyang kwento. Sa ating backstory, mula sa nakatatandang ate ni Rowena na si Aurea Galsim, ay tubong Bulacan ang kanilang pamilya. Sa lugar na ito nagkaisip, nagkaedad at nagsipag-asawa silang magkapatid. Sa murang edad pa daw noon ni Rowena ay nakilala nito si Jerwin Conda. At tulad ng regular na love life, may tampuhan at hindi pagkakaunawaan, at dahil sa bata pa sila noon, kaya di sila nagtagal at naghiwalay sila at nagkanya-kanya ng buhay. Lumipas ang panahon at nakamove on naman ang dalawa. Nagtrabaho na din si Rowena sa isang bakery sa kanilang lugar. Sa tagpong iyon ay magkukrus ulit ang landas ni Rowena at ni Jerwin at muli nilang bubuhayin ang kanilang pagmamahalan sa pangalawang pagkakataon. Dito, mas lalalim ang kanilang ugnayan na mauuwi sa kasalan. Di kalaunan ay nagdesisyon sila na magpakasal noong October 2017 at biniyayaan ng isang babae at isang lalaki na mga anak. Di nagtagal ay naswertehan nga nilang mag-asawa na magkaroon ng trabaho at maging katiwala silang dalawa sa isang hardware. Ang pagkakaroon ng magkasamang trabaho sa hardware ay naging maganda dahil mas mabilis nilang natutulungan ang bawat isa. At si Rowena, nang mauso ang online selling, ay lakas loob niyang pinasok unti-unti ang negosyo na ito upang makadagdag sa kanilang kabuhayan.
Rowena, inayos ko na yung mga paninda mo para sa online selling mo mamaya. Nilabhan at tinupi ko na yung mga damit na yan.
Naku, salamat Jerwin ha. Naabala ka pa.
Kaya ko naman gawin yan, pero salamat ulit sa'yo.
Ayos lang yun. Ang dami-dami mo na ang ginagawa eh. Nag-aalaga ka pa ng mga bata. Hayaan mong tulungan kita.
Oo nga, work dito sa hardware, alaga sa mga bata, tapos online selling. Hindi madali pero kakayanin ko.
Oo, okay lang kahit pagod na pagod tayo sa trabaho basta buo at magkakasama tayo ng mga anak natin.
Kahit hirap at nakakapagod, kahit mabigat ang responsibilidad ay di sumuko si Rowena dahil sa sobrang pagmamahal nito sa kanyang mga anak. Kaya dito talaga siya humuhugot ng lakas at pag-asa na makakaahon ang kanyang pamilya at aasenso din sila. Pero ang buhay natin talaga ay masasabing weather-weather dahil ang mundo ay puno ng pagsubok at hindi exempted ang pamilya ni Rowena at Jerwin sa mga hamon ng buhay. Minsan na nilang pinagdaanan ang pagiging lasinggero daw ni Jerwin dahil nag-iiba daw ang ugali niya pag nakainom at pinagmumulan ng kanilang pag-aaway. Pero natapos din naman ang masamang yugto ng problema na ito dahil nangako si Jerwin na magiging responsable sa kanyang mga ginagawa. Bagay na ikinatuwa ni Rowena dahil willing si Jerwin na magbago at ayusin ang kanilang hindi pagkakaunawaan. Lilipas naman ang ilang taon ay maayos pa din silang nagsama na pamilya at magkatuwang na tinaguyod ang kanilang mga anak. Hanggang sa minsang dumating sa bahay nila ang kapatid ni Jerwin na babae upang pansamantalang makitira. October 2021, nang dumating si Jerwin sa kanilang bahay kasama ang half-sister nito na kapatid niya sa kanyang ina. Tawagin natin siyang Maribel, hindi niya tunay na pangalan. Ipinaalam ni Jerwin sa kanyang misis na kung maaari ay dun muna sa kanilang bahay makikituloy si Maribel dahil wala daw ito matutuluyan. Nagkaroon daw ng pagtatalo si Maribel at ang kanilang magulang, kaya minabuti niyang umalis sa kanilang bahay upang makaiwas sa gulo. At bilang isang mabuting asawa, hindi tinanggihan ni Rowena ang pakiusap ng kanyang mister, kaya pumayag ito na doon muna si Maribel sa kanilang bahay. Noon nga ay nagsimula na makipisan si Maribel sa pamilya at sama-sama sila ay namuhay sa Norzagaray, Bulacan. Sa simula ay maayos ang lahat dahil masipag naman si Maribel at tunay naman na inaalaga nito at inaasikaso ang dalawang anak ni Jerwin at ni Rowena. Pero di naglaon ay may napansin hindi maganda si Rowena sa pagtitinginan ng magkapatid. Napapansin ni Rowena na may something kay Jerwin at kay Maribel, pero hindi niya ma-pinpoint kung ano ba talaga itong something na ito. At unti-unti, ang pagdududa na ito ay lumalakas at tumitindi. Pero nilalabanan ni Rowena at patuloy na pinipilit magtiwala sa kanyang mister. Hanggang sa kinapat na niya ang kanyang asawa at sinabi ni Rowena na hindi niya gusto ang inaasal nilang dalawang magkapatid.
Parang masyado silang malapit sa isa't isa na para bang wala ng boundary sa pagitan nilang magkuya. Idiniin din ni Rowena na it is about time na maghanap na ng ibang matutuluyan ang kanyang kapatid. Ang komprontasyon na iyon ay dinepensahan ni Jerwin at sinabi nito na mali ang iniisip ni Rowena dahil ganun lang sila magkapatid at wala silang ginagawang masama.
Huwag ka nga nag-iisip ng mga kung ano-ano. Ganun lang talaga kami maglambingan na magkapatid. Hindi mo dapat lagyan ito ng mali siya.
Alam ko kung ano yung nakikita ko sa mga kinikilos niyo.
Masama yung binibintang mo, ha? Tigil-tigilan mo yung masamang iniisip mo.
Eh, itigil mo na din yung mga ginagawa mo. Palipatin mo na siya, Jerwin. Dahil di talaga maganda.
Sa paglipas ng mga araw ay hindi na mapakali si Rowena. Para bang unti-unti ay bumibigat ng bumibigat ang kanyang pakiramdam at ang pagdududa na kanyang kinikimkim ay nagdudulot sa kanya ng matinding galit. Mga unang linggo ng April 2022, nang makatanggap si Rowena ng isang text message mula sa isang unknown number. "Mag-iingat ka. May relasyon ang asawa mo at ang kapatid niya." Puno ng emosyon si Rowena nang mabasa niya ang text message na iyon at ang kanilang pag-uusap ay naging isang matinding pagtatalo. Pero ganun pa din, itinanggi ni Jerwin ang mga paratang na iyon tungkol sa kanilang magkapatid. Nasundan pa ang galit ni Rowena nang masaksihan niya mismo si Maribel na hinahalikan ang kanyang kuya Jerwin sa kanyang mga labi habang ito ay lasing na lasing. Naaktuhan ni Rowena na nililips to lips ni Maribel si Jerwin nang nakainom ito. Halos bumaliktad ang sikmura ni Rowena sa kanyang nasaksihan, kaya sumabog na talaga ito sa galit at nasampal niya si Maribel at nakapagsalita ito na hindi magaganda. Matapos iyon ay naglayas si Maribel at umalis sa bahay ng mag-asawa. Pansamantala, humupa ang tensyon at galit ni Rowena kay Jerwin. Pero, lilipas ang ilang araw ay inuwi at pinabalik ulit ni Jerwin sa kanilang bahay ang kanyang kapatid. Ito ay ikinapikon at kinagalit na naman ni Rowena.
O lumayas ka na, di ba? Ba't bumalik ka pa?
Rowena naman, kapatid ko naman yan.
Hindi lang kapatid, kalandian mo din. Di maganda ang ginagawa niyo. Nakakadiri.
Dahan-dahan ka naman dyan sa pagsasalita mo.
O bakit? Totoo naman ah. Ikaw, Maribel, kung may hiya ka pa sa sarili mo, magkusa ka na umalis. Huwag mo nang antayin, hatakin pa kita palabas ng bahay.
Ang pagkakataon na iyon ay nagdulot ng matinding tensyon mula sa mag-asawa at dahil dito umalis si Maribel at iniwan niya si Jerwin at si Rowena na nag-aaway sa kanilang bahay kasama ang kanilang mga anak.
April 15, 2022, sa pag-alis ni Maribel, susundan sana ni Jerwin ang kanyang kapatid, pero pinigilan siya ni Rowena. Sila ay nagsagutan at nagsigawan, at ang pangyayari na iyon ay narinig ng isang testigo na balak sanang puntahan ang mag-asawa. Pero sinabihan ni Maribel ang testigo na huwag na siyang makialam dahil away mag-asawa lang iyon. Kaya hindi na isinigi pa ng lalaking testigo ang pagpunta sa bahay ng mag-asawa. Samantala, ang sagutan at pag-aaway ni Rowena at ni Jerwin ay mas lalo pang tumindi. At dala ng kinikimkim na selos at matinding galit sa kanyang mister, kaya dinampot ni Rowena ang isang patalim at gamit ito ay tinutok ni Rowena sa leeg ni Jerwin at naghamon.
Sige, subukan mong puntahan yung babae mo. Subukan mo sunduin siya, makikita mo. Sige!
Pinigilan naman ni Jerwin ang kanyang misis at pinakiusapan na ibaba nito ang kanyang hawak na patalim dahil nakikita siya ng kanilang mga anak. Sa isang iglap, parang binuhusan ng malamig na tubig si Rowena nang makita niya sa isang sulok ang kanilang dalawang musmos na mga anak. Agad-agad, binaba nito ang hawak ng patalim at tumalikod kay Jerwin na para bang mistulang napaisip ito sa mga nangyayari. Yun lang pala ang inaantay ni Jerwin na pagkakataon upang mabalikan niya ang kanyang misis. Sa pagtalikod na iyon ay matigas na niyakap ni Jerwin si Rowena mula sa kanyang likuran upang hindi na ito makapalag pa. Sa pagyakap niyang iyon ay inilagay ni Jerwin ang kanyang braso sa leeg ni Rowena at pinigilan niya ang paghinga nito. Nagpupumiglas si Rowena pero wala siyang laban sa lakas ng kanyang mister. Sa oras na to ay wala na siyang nagawa at ang pagkakataon na iyon ang tumapos sa kanyang buhay. Ang paghihingalo at mga huling paghinga ni Rowena hanggang sa mawalan ito ng buhay ay nasaksihan ng dalawang bata na nandun lamang sa kanilang paligid. Matapos ang krimen ay pinahiga ni Jerwin ang kanyang misis at binalot ng isang lona o tolda na gawa sa sako ang kanyang buong katawan. Sa kanya ito binitbit sa likod bahay at humukay ng mababaw na lupa at doon nilagay niya ang wala ng buhay na katawan ng kanyang asawa. At sa pagpapatuloy ng kwento ito, isisiwalat ni Urea ang pagkakatuklas sa krimen na sinapit ng kanyang kapatid. 10 araw matapos ang krimen, ayon sa kwento ni Urea, April 25, 2022, nag-message sa kanya ang kanyang bayaw at hinahanap nito ang kanyang kapatid na si Rowena. Sinabi ni Jerwin sa kanyang message na naglayas si Rowena noong April 15 dahil sila ay nag-away. Akala niya ay uuwi din ito kaagad, pero hanggang noon daw ay hindi pa ito bumalik. At nagbabaka sakali si Jerwin na nandun si Rowena sa bahay ni Urea. Ang mga sumunod pang message ni Jerwin kay Urea ay mas lalong nagpabahala sa kanya.
Noon ay question mark pa sa isipan ni Uriah kung para saan ang message na iyon, pero maiisip na niya na ang huling habilin ni Jerwin ay para lang sa mga anak nito dahil wala na nga ang kanyang kapatid na si Weng. Bago pa man ang message na iyon ay itinanggi ni Uriah kay Jerwin na kasama niya o nakita niya ang kanyang kapatid. At noon nga ay medyo binalot na ng kaba si Uriah, pero pinagpalagay na lamang niya na naglayas lamang talaga ang kanyang kapatid tulad nga ng sinabi ni Jerwin. Noong araw na iyon, nagsimulang manawagan si Uriah sa social media kung may nakakita sa kanyang kapatid. Lumipas ang magdamag at walang malinaw na sagot sa kung nasaan na ba si Rowena, kaya sinabi nito kay Jerwin na mag-report na sila sa mga pulis. April 26, 2022, sa police station ng Norzagaray ay nagtaka ang mga otoridad dahil 11 days na pala ang lumipas, bakit di sila kaagad nag-report? Ang depensa naman ni Jerwin ay inakala niyang away mag-asawa lang iyon at uuwi din ang kanyang misis. At yun na nga ang naging initial na report ng Norzagaray Police. Missing person ang kanilang itinala para sa kaso ni Rowena Zacarias Conda at umaasa na sa mga susunod na araw ay uuwi na din ito. Ang pagkakataon na iyon ay sinamantala ni Uriah upang kunin ang custody ng dalawang bata mula sa kanilang ama na si Jerwin. Sinabi ni Uriah na sa kanya muna ang kanilang mga anak upang makakilos ito at magawa ang dapat gawin na mahanap niya ang kanyang misis. Noong araw na iyon ay inuwi ni Uriah ang mga anak ni Rowena sa kanyang bahay. Balot ng takot si Uriah sa kung ano na ba ang kalagayan ng kanyang nawawalang kapatid dahil kilala niya ito at imposible talagang aalis ito at iiwanan na lang basta-basta ang kanyang dalawang mga anak. Dito na nagsimulang mag-usisa at magtanong si Uriah sa kanyang mga pamangkin kung may napansin ba sila o ano ang narinig, nakita at naaalala nila nung mga huling sandali nang makita nila ang kanilang mami. Ang panganay na anak na babae ay nagsabi na nakita niyang nag-aaway ang kanilang mami at daddy at sila ay nagkakasakitan. Nang tanungin naman ni Uriah ang bunsong anak na lalaki ay sinabi nito na nasa lupa ang kanyang mami. Hindi malinaw masyado ang pagkakapaliwanag ng noon ay 5 years old lamang na bunsong anak ni Rowena. Ngunit kinilabutan na lamang si Uriah dahil hindi man kumpleto ang paliwanag ng bata, pero nasabi nito na alam niya na ang kanyang mami ay nasa lupa at inilagay siya doon ng kanyang daddy. Walang sinayang na oras si Uriah at dinala niya muli sa presinto ang dalawa niyang pamangkin upang ipaalam sa mga pulis ang kwento mula sa mga anak ni Rowena.
April 29, 2022, nang interviewin ng mga pulis ang anak ni Rowena at bagamat 5 years old lamang ang bunsong anak nito, ay nanindigan si Chief Investigator na si Christopher Vicente na hindi magsisinungaling ang bata. At sasabihin talaga nito ang kanyang mga nakita at narinig. Kaya pinaniwalaan nila ang bata at nagtungo ang mga pulis sa dating bahay na tinutuluyan nila Rowena at Jerwin. Blanko na ito at abandonado na. Wala na ang kanilang mga dating gamit at malinis na ang lugar. Sa bahay na ito, pinaniniwalaan na nangyari ang krimen. At sa likod bahay, kung saan may malawak na damuhan, nalula ang mga pulis at di pa alam kung saan magsisimula, paano susuyurin ang malawak na talahiban na ito. Pero ang 5 years old na anak na lalaki ni Rowena ang nagsabi sa mga pulis na hindi dyan. Doon, doon po. Nandun sa lupa ang aking mami. Kanilang siniyasat ang direksyon na tinuro ng bata. At sa ilalim ng isang punong mangga ay may halaman sa paligid, pero madami ding tuyong mga dahon. Senyales na nagalaw ang pwesto na iyon, kaya namatay ang ibang mga halaman. Ang lupa ay malambot at mukhang bagong bungkal. Sa lugar na may malambot na lupa, naghukay ang mga pulis at isang nakabalot na lona ang kanilang nakita. Ayaw pang isipin ng mga pulis na bangkay ang kanilang nakuha, pero nang maiangat na nila mula sa hukay ay umalingasaw ang nabubulok na laman na amoy nito. At nang hiwain nito ang isang parte ng lona ay nakita nila ang kamay ng isang tao. Nagsimula nang umiyak si Urea dahil tumambad sa kanila ang walang buhay na katawan ng kanyang kapatid na si Rowena. Agad nilang inayos ang katawan nito upang magkaroon si Rowena ng maayos na libing. Sa puntong iyon, nagkasa ng manhunt para madakip si Jerwin Conda, pero hindi na ito kinailangan pa dahil sa mismong araw na na-recover ang katawan ni Rowena ay yun din ang araw na kusang sumuko si Jerwin sa mga pulis, voluntarily, kasama ang kanyang mga magulang at isang kapatid. Pinaliwanag ni Chief Investigator Christopher Vicente na sinabi ni Jerwin sa kanyang salaysay na nagdilim ang kanyang paningin dahil sa matinding galit. At ito ay nag-ugat sa pagsiselos ng kanyang asawa at mga hinala daw nito. Ikinwento ni Jerwin na unang nanutok ng patalim ang kanyang misis at nagkaroon pa nga daw siya ng sugat mula sa eksena na iyon. At nang mabaliktad na ang sitwasyon at kusang tumalikod na si Rowena ay doon na ginawa ni Jerwin ang krimen ng pamamaslang. Gamit ang kanyang braso ay headlock ang ginawa nito sa kanyang leeg at ulo para pigilan ang paghinga ni Rowena. Dito na daw unti-unti nawalan ng buhay ang kanyang asawa. Natugma naman sa autopsy ng medico-legal na asphyxia by manual strangulation ang kinasawi ni Rowena.
Ano pa man ang kanyang kwento at dahilan, hindi pa din ito sapat upang paslangin niya ang kanyang asawa. Kasong parricide ang sinampa laban kay Jerwin Conda at kasalukuyan siyang nakakulong sa Norzagaray Police Headquarters at nag-aantay ng kanyang trial. Nakakulong man si Jerwin pero labis-labis pa din ang tindi ng emosyon ni Rhea at ang kanyang pamilya sa nagawa ng kanyang bayaw sa kanilang kapatid. At mahihirapan pa umusad ang pagpapatawad sa mga kaganapang ito. Sa bawat krimen na involve ang isang pamilya, ay ang mga anak, ang mga batang biktima. Sila ang lubhang naapektuhan sa mga desisyon at resulta ng mga nagagawa ng kanilang mga magulang. Sa puntong ito, ang mga anak nila Rowena at Jerwin ang tunay na lalaban matapos ang trahedya na ito. Dahil nawalan na sila ng ina, nawalan din sila ng kanilang ama. Pero sila ay babangon sa tulong na din ng mga taong tunay na nagmamahal sa kanila, tulad ni Rhea at ng kanilang buong pamilya. In our opinion, Jerwin favored his half-sister over his wife. This raised more doubts as to what is the truth behind him and his half-sister. Lastly, always love and respect your spouse. Be the protector of your family at all costs. At dito na po nagtatapos ang ating storya. At kung mahilig ka sa mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Marami pong salamat at maaari nyo pong i-check ang iba naming videos. Hanggang sa muli!